Magandang araw mga kabubuyog. Nandito tayo ngayon sa Bustos. Tara, samahan niyo ako at liparan natin ang kabayanan ng Bustos, Bulacan. Ayon sa 2020 census, mayroong mahigit 77,000 na population ang Bustos, Bulacan. Ito ay mayroong 14 na barangay: Bonga Mayor, Bonga Minor, Buwisan, Kamatsilihan, Cambaog, Katakte, Lisyada, Malamig, Malawak, Poblasyon, San Pedro, Talampas, Tanawan, at Tibagan. Ang pangalang Bustos ay nagmula sa isang engineer na taga-Espanya na nagngangalang Jose Pedro Perez de Busto na nanungkulan bilang gobernador ng Bulacan. Ang Bustos ay napapagitnaan ng mga bayan dito sa Bulacan: San Rafael sa Hilaga, Pandi at Plaridel sa Timog, Baliwag sa Kanluran at Angat sa Silangan. Ang kapatagan ng Bustos ay karamihan palayan at iba pang mga agrikultura. Kung mapupunta kayo dito sa Bustos, huwag kalilimutang tikman ang kanilang Minasa na mayroon na ring festival, ang Minasa Festival na ginaganap tuwing buwan ng January. Alam nyo ba na ang Bustos ay dating Baliwag ang nakakasakop? At dahil sa isang trahedya na nangyari noong 1860, linggo noon at maulan, isang grupo ng mga katutubo ang patawid sa ilog ng Angat, lula ng balsa, ang nalunod dahil na rin sa lakas ng agos ng tubig. Kasama doon ang mga bata na dapat ay bibinyagan sa simbahan ng Baliwag. Dahil sa pangyayari, nagtayo sila ng sarili nilang simbahan upang maiwasan na ang pagtawid sa ilog. At ito ang Santo Niño Parish Church, na Santo Niño na din ang kanilang naging patron, alinsunod sa mga batang namatay sa ilog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.